Team Hitik Melot Grad Squad!
Woo! Sama, sama, sama. Sama. Oo, ako tumalsik. Sama, sama. One. Mama, ipaharap naman. One, two, three, go.
Kayo nasa kama ha, wala kayo sa tubig.
Maganda yung harap. One, two, three, go.
<laughs> Mga bano. <laughs> Mga nabano. <laughs> Ayan po ang mag-aama nina Baron. Madaling araw pala ang nagpunta na po rito. At sila po ang magiging taong bahay natin dito sa kubo habang tayo ay nasa Maynila. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ay tatlong araw na mawawala muna dito sa fish pond. At kami po ay mamayang umaga, ngayong umaga ay paluwas na po ng Maynila. Tatlong araw po kami doon. Dahil si Milot po ay bukas ay graduation na po niya. Ayan po, at ihahatid na po kami ni White. Bali, meron po kaming kausap na na sasakyan po namin. Kasama po namin si Leia, si kagwapo lang ni Kadilag, at saka si Hazel. Si White muna ang taong bahay sa amin. Sina Andres, si Janet, ayan po ang aking tatlong anak. Excited na kayo nung lumuwas?
Yes. Sige po, kagabi hindi makatulog.
<laughs>
Ay, hindi ba?
Na-imagine na.
Si Dudut ni Bossing.
Si Dudut ko hindi rin nakatulog at na-imagine na yung 7-Eleven.
<laughs> Pupunta na naman si
Milot naman hindi rin makatulog sa kanyang graduation. Excited na.
Mamaya si Emilot ay iiyak na dun sa If we hold on together.
Oo, parang high school lang eh. Iyak. Kami sa kulay green. Sa kulay luti ang paligid. Kami muna ay pupunta sa syudad.
Graduation squad, mahaba, mahaba.
Nandito po kami sa Nakar.
Team Hitik Melots Grad.
Nandito po kami sa Nakar dahil dinaanan na namin si Nalea.
Mga excited.
Saka, yung po aming sasakyan ay dito magmumula sa Nakar.
Paano ang ating ano? Okay, 1, 2, 3, go! Team Hitik Melot Grad Squad! Woo! Yay! Let's go, go!
Congrats, Melot!
Congrats, Melot! Ate! Iwan! Iwan! Mga team, iwan! Diba? Anong gusto niyo pasalubong?
Ah.
Pili lahat.
Kami masaya na para sa inyo, sa atin lahat. Kami Melot.
Yeah.
Kuya, pormahan lang ni ate
<laughs>
Yung parang magbabagsak ng mga gulay na.
natin. Magbabagsak ng alimango.
Ako'y padivisoria
Ilang kilo?
Bagsak ng bangus.
laang. <laughs> Eh, ako hindi halatang mahuhold up sa kuwan, sa Maynila. At mukha lang akong mag-chachanggi sa Divisoria.
Mahuhold up pa si Kaidro. At mo, ewan
Oo, sapatos
<laughs>
ko.
ay.
Kaidro, mahuhold up.
Saan nga galing yung bigay ng sapatos kalagot yun?
O, sakay na. Bye-bye. Hindi ka talaga sasama.
Bye-bye.
Ayan na.
Hindi ako makapag-Italian food.
Bahala ka.
<laughs>
Ayan po, at pasakay na kami. Ay, aray ko. Bye-bye! Salamat, White, sa paghahatid.
Thank you. Bye-bye po.
Mag-pray kay Leia, baka maday.
Opo.
Okay, so let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, dinadalangin po namin, Panginoon, ngayong araw na ito. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming biyahe ngayon, Panginoon. Basbasan niyo, Panginoon, ang aming pong driver, Panginoon. Ikaw po ang mag-guide, humawak ng aming pong manobela, Panginoon. Makapunta po kami sa aming pong patutunguhan ng ligtas, Panginoon, at inyo pong ginagabayan. Panginoon, hanggang sa aming pag-uwi sa bayan po namin, Panginoon, gabayan niyo po kami maging successful ang aming pong pupuntahan, Panginoon, na event sa aming pong pagpunta, Panginoon, sa Maynila. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you po, Kuya.
Let's go po.
Thank you po.
Na po.
Let's go!
Si Drew po yung nasa unahan. Si Kim.
Sitting arrangement. Yan, ating sitting arrangement.
Si Milot. Si Bossing. Si Cadillac.
Ayan.
Si Kagwapo lang. Si Kalayaan.
So, ibig sabihin, Ate Nels, ay tayo, ano, dito tayo apat. Yeah, dito ang mga sexy, honey. <laughs> Tayo apat tayo.
Dito sa likod ay yung tatlo. Yan naman pong mga ay matitibay sa biyahe, kaya diyan sila sa <laughs> hindi mga nagsusuka. Nasa unahan na yung nagsusuka.
Yan, at syempre, gusto ko magpasalamat kay Leia dahil sa kanya ay kaming buong pamilya, kaming mag-anak, ay nakasama sa graduation ni Melot. Gawa ng ang plano talaga namin ay si yung dalawa lang ni Bossing tsaka si Melot ang luluwas. Dahil nga, yung parang commute lang sila sa mismong araw, alis sila ng
Mm.
Opo.
madaling araw, ganun. Ay dahil sa ibinook mo kami,
<laughs>
Oo.
at yun ay gift ng Ate Leia
Yeah.
Mm.
sa kay Melot, ay isinama na kaming mag-anak, ay kami ibinook sa...
At sumama pa kami. <laughs>
Oo, sumama.
Sumama pa kami.
Oo, <laughs> para masaya.
Sumama pa kami. Siyempre ate,
Para mas masaya.
Ayan, thank you, Leia.
kasi una, deserve ni Melot yun dahil nakagraduate siya.
Yeah.
Hindi kasi biro, lalo na sa panahon ngayon, yung makatapos din ng pag-aaral, di ba? Lalo na dumaan tayo sa pandemic, parang ganun. So deserve niya itong ganitong staycation. At deserve niya rin ni Kuya Emil dahil sabi nga, kapag nakatapos ang isang anak, ayun ay malaking karangalan ng mga magulang.
Yeah.
Kaya congrats, ang una congratulations ko ay kay Ate Nels and kay Kuya.
Yan. Pero, ayan.
Congrats sa inyo ate.
Congrats.
Thank you.
Deserve niya ito. Ano pa to?
Salamat.
Staycation para tayo makarelax na din at the same time.
Ayun.
Salamat.
Yun.
Oh, basta.
<laughs> Excited. <laughs> Mga excited.
Ayan. Pero bago tayo maging teary-eyed,
<laughs>
<laughs>
may tanong muna ako na mahalaga.
Ano?
Nadala ba yung toga? Baka mamaya wala yun.
<laughs> Oo nga pala.
Parang wala akong nakikita nakasampay na toga. Ayan. Nasaan yung toga? Dala naman.
May dalang plancha, tito.
Dala na.
Ah, oh, may dala pang plancha.
Bago umalis ay
Plancha.
Oh, baka mamaya tayo
kuwan.
Ayan, ready na.
nagkakaluhaan ay wala palang toga.
Oo. <laughs> Wala pala yung toga ni.
Ay, yung ticket.
Oo. Yung ticket, meron na din.
Ay, meron yung ticket.
Meron.
Oh, yun.
Yan.
Yun yung mahalaga, ticket at toga.
<laughs> Oo. Ay, yung wallet.
Yung <laughs>
Ay, nakakalimutan.
<laughs> Walang problema sa wallet.
kakalimutan.
Walang problema, mag-alala at nandito si Kagwapo na.
Wow.
Ayan.
Wow. <laughs>
Ayun, yay!
Yeah, thank you, Leia.
Yay.
Bonding na rin natin ito, ate. <laughs> Thank you, Lord.
At si Becca hindi sumama.
Oh.
Pero nandito si Hysen.
Oo.
Happy din tayo dahil makakabanding natin si Hysen.
Yeah.
Oo.
Ito talagang parang ano, yung mga deserve natin, lalo na kami, ni Bunso, lagi kami busy sa trabaho.
Yeah. Mm.
Oo.
Tapos si Hysen, ngayon lang ulit siya siguro makakaranas na ganitong makagala muna.
Kakagala. Mm.
Sabi ko, ako excited. At first time naming buong pamilya, na naming mag-anak na makakatulog sa ganayong hotel. <laughs>
Wow. Actually, ate, nung ako'y nagpasay, bakit ako'y nagtrabaho sa Pasay, parang nasisilip-silip ko lang, sabi, parang maganda dun sa hotel na yun.
Oo. Oo.
Wow!
Wow, so parang first excited din ako sa...
Ano nung sinabi ni Leang, ate, nakabook na tayo sa ganitong hotel.
Tapos lahat tayo yung perfect.
Oh, sinerge ko kaagad. At ako'y nanood ng mga vlog.
Ah?
Sabi ko, boy, maganda.
<laughs>
Tapos ay napanood ni Idro.
Yay!
Sabi, oh, mama, maganda. Kaya, thank you.
Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessings.
Thank you, Lord.
Sabi ni Mama may buffet daw.
<laughs> May buffet, ha? Yun na excited. Ano yung buffet?
May buffet.
May kakain sa buffet.
May buffet. Iyan pala yata.
Dito.
Yung pinababa. Kasi meron dito na kay Kuya Dan.
Ay, dito. Pwede yung kampo.
Yan, yan, yan.
Dito nga pala.
0.5 baga?
Pagla. Tayo may sinusundan.
Lubog sa dagat, wala akong makikita puno. Pati tubig.
Yan, stop over muna po at alam na.
Opo, mabilis.
Uy, dito pala maulan. Yan ang aking mga kasama. Ayos lang kayo.
Baka naman may gusto na kumain. Kuya, gusto niyo po kumain?
Iihi muna. Ah.
Hindi ako bahala.
Leona's Kitchen. CR muna tayo. Makikiihi muna po. Ah. Mga kasama ko. Ah. Wow, dito pala na may maganda. Overlooking. Ah. Tanaw na tanaw. Yun kaya ang ano, Pami? Ano kaya yung lugar na yun? Ang ganda ninihan eh. Idro.
Kasi nagpe-picture na.
<laughs> Siya nga, honey, picture taking na si Dudut doon.
Picturean po kita doon.
Dudot na kayo maganda din.
Wag na. Nagpa-picture na doon si ano.
Picture taken po muna dun.
Ginhawa.
Lamig.
Kaya nga, malamig.
Ganda to naman.
Ano ba ga?
Lugaw, mami. Mami ako.
Mami. Ano gusto mo, Dudutski? Mami, Lumi. Lugaw.
Lugaw.
Isang lugaw.
Lugar.
Dalawang, ha? May kabayo.
Meron pong kabayo.
Ano daw?
Anong order mo, Kim?
Ano ng kabayo? Huni ng kabayo.
<laughs> Ah, kambing baga.
Abay, kambing. <laughs> Magkasinlaki na kayo.
Sarap pala ito.
Chicheria muna po habang nag-aantay ng order. Wala, bunso.
Hindi daw tapos ang tapos.
11 na yung order natin.
Naman daw ng
Ano tayo, 11.
Muna yung driver ako. Kumbaga namin na.
Libre daw dito.
Libre.
Ano kaya nakagawa mo?
Ito na po ang order ni Pedro Lugaw. Ito po ang order namin ni Bossing.
Yung sili.
Mami.
Patikim, mama.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Patikim, pahigop.
Ganito pala ang ano.
Sir muna tayo. Saka lang kita.
Ay, ano yung parang malap?
Piga mo na, mama. Ako magbibit.
Lomi? Ayoko na.
Oo, nakuha yung chicken. Kanino ka nung Nasaan yung mine?
Ito kaya order ng
Ah, ay nakalimutan na yung kay Dude.
Mama, may alas avocado na. Toyo? Nilalagyan ba kita ng toyo?
Man.
Lomi ko saan?
Tak, tak. <laughs> Sarap, mama.
Oh.
Ano, tata?
Para bata, mama. Nilalaglag.
Oh, patikim.
Again.
Titikim ka po ng lugaw?
Di mo na malalasahan kung tikman mo rin mamaya yung kay Kim na lomi.
Magkano?
Ang lomi ni Nini. Wow.
Hindi, yung kana ate, wala, ate ano lang. Ay, ito, ate.
Pwede po kailangan sa ito. Pwede pa Pwede pa.
Ayun. Ay, bahalang wala.
Tikman mo nga, Milot.
Bara may sili. Sige lang, order mo.
Patikim din.
Huwag yung karne. Sarap po. Nakakuha ka na.
Kain na po.
Para kulang na isang linggo, magkakain na.
Ganda po ng view dito sa aming tinigilan, sa aming kinainan. At makapal po ang pags.
Ayan.
Sabi ni Bossing ay may nagsasaing daw.
Makikita ako sa ilaw. Makikita ko yung
Hindi ulit.
Tanghaling tapat pero ha.
Oo, usap na ng sinaing.
Usok. <laughs> Hindi na. Biyahe na po ulit kami. Kami po ni Bossing ay nagpalit na ng pwesto. At na kaya ako'y nahihilo dun sa bandang likod. Maulan po ang aming pagbiyahe. Tapos ay makapal ang pags sa labas. Oh, lakas. Parang malinaw.
Hindi, eh, minauna ka sa...
At ayan na po ang aming order. Kami po ay nag-drive through.
Mama, yung iba pwede yan. At hindi na po kasya.
O sige, pasa-pasa doon sa likod.
Bigay na sa likod.
Okay na, pasa na.
Pasa mo, pasa mo.
Pasa na.
Pasa mo sa likod. Mamaya na, nini.
Mama, ipasa mo na muna.
Oh, pasa na.
Hindi pass the word.
Dodot.
Pass the food. Kuya, aba, tatlo lang kami dito.
Ay, mamaya mo ibigay yung isa.
Yung isa.
Oo.
At eto na po yung order po namin.
Di mo muna ilagay. Doon, oh.
Sabi yung fries habang mainit pa.
Ketchup, may ketchup dito ah.
Ayan po at bali tapos na po kaming kumain ng aming drive-thru na McDo. At first time pala ni Dudut na mag-McDo.
Yes. Ano, Dudut? Kamusta ang iyong experience?
At nagulat ako, ginulat ako. <laughs> Ginulat kami ni Ate Gigi.
Gulatin mo si Ate Nels.
Thank you so much, Ate Gigi.
Yeah. Thank you, Ate
Thank you, Ate Gigi.
God bless you.
Gigi. Sarap.
God bless you more and more. Yeah, parang ala Janet.
Dapat ay sa huling gabi. Dapat.
<laughs> Thank you po. Thank you, Leia.
Thank you po, Ate Gigi.
Ginulat naman kami ni Leia.
<laughs> Si Ate Gigi po yun.
<laughs> Thank you, Ate Gigi.
Thank you po.
Thank you so much.
Thank you, Ate Gigi. Looks may Gigi.
Ikaw, Nini, first time mo rin sa McDo.
Mama, tayo malayo pa o ano? Malapit na.
Dito yung sa Raymond.
Ayan po, nandito na po tayo sa <coughs> hotel. <laughs>
Yay! Narito na tayo.
Narito na tayo sa <coughs> hotel.
Wow! Hi.
Halika, Dudut. <laughs>
Yung basura.
Oy, may, yung inyong mga dala-dala. Wala na ka.
Kuya, sa lahat ng sabi ni sa ikay narito, baga lang hindi ko kontak ko tayo.
Wala. Ay,
Baka yun ay umaga, mga 8.
Buseng, yung bag nating isa. Nakamaleta. <laughs>
Let's go.
Oh, let's go.
Good afternoon.
Iihi muna po ang mga person. <laughs> At mga hingihi na raw. Pati kayo, sasama kayo. Iihi din kayo. Dito.
Guys, talaga sa aking room.
<laughs> Hindi pa yan, Bunso. Hindi pa.
Ay, hindi pa pala yun.
<laughs> CR pa lang yan.
Uy, hindi ka!
<laughs>
Hindi, ito ba mo?
Ay, ako na.
Alam mo kung may dala-dala na yun.
Sus. <laughs> Hello, ma'am. Good afternoon. <laughs> Kaya nga, CR pa lang. Ito, mabango na. Sabi sa atin ay, Nini, ingat po kayo, balik po kayo.
Uwi na po kayo.
<laughs> Bago pa lang po kami, papapasok pa lang po.
Mukha nga naman pauwi na tayo, Nini. <laughs> Ay la, mukha na tayong pauwi. Sabi sa ate, bye-bye po, ingat po kayo, <laughs> balik po kayo. <laughs>
Kala ba tayo mukhang pati yung itsura natin mukhang pauwi.
Hindi alam, may papasok pa lang ay. Paano may mga dalang bag eh. Saan? Tayo. Oh, sige, basta. Bye-bye po, ingat po kayo. Balik po kayo. <laughs> Doon tayo ah. Ano, si Nini? Saan tayo? Dito muna po kami uupo. Dito po kami mag-aantay at si Leia po ay...
Ingat ba kayo?
Hindi naman.
Damo po kasi booking.
Hindi masyado.
Tapos nahirapan sila maghanap ng room natin. Ipapaliwanag ko sa inyo.
Ah.
May ano naman, hindi siya totally bad news, good news nga kasi na-upgrade tayo. Wow! <laughs> Na-upgrade tayo, kaya lang hindi magkakatabi yung mga rooms natin. Merong dalawang room, di ba three rooms? Merong dalawang room na nasa same floor.
Ah.
Merong isang room na mapapahiwalay. Pero yung isang room na mapapahiwalay, siya yung pinakamalaking room, pinakamagandang room. So iniisip ko, dun sana si Melot kasi yun yung parang suite eh.
Ah.
Suite na siya, pinakamalaki siyang room sa fourth floor.
Ah.
Kung okay lang kay Melot na siya yung mapahiwalay, sama yung mga ano. Ay, syempre siya yung ano, kaya lang tatlo po.
Ay, doon sa isa, ilang room ang nakuha natin?
Tingnan kung gusto mo Melot, dahil ito gift ko kay Melot, tayo sa 8th
Si Melot ang...
8th floor.
floor, tapos kung tayo mga
Oh, ayoko sa 8th floor.
Hindi.
Ayoko doon.
<laughs> iniiwan na kita sa fourth floor.
<laughs>
<laughs> Baka si ate ang gusto sa fourth floor.
Sabi ni Kim, maganda raw sa 8th floor, sabi ni Kim.
Sa 8th floor kasi yun yung may katabi kang.
Ay, sabi ko, ayoko doon.
Wow!
Oo naman.
Ayun ang sasabihin.
Kami po ay papunta na doon sa room. Thank you po, Tita Lea.
Yay! Welcome, Melot!
Thank you, Leia.
Happy graduation! Dito muna tayo sa fourth floor.
Dito ka, ate Sit, napikit na lang.
Ano, dito na agad tayo.
Bye-bye na.
Ah, babaan na.
Sa floor, teka lang, 8th floor. Parang may dalawang room na magkatabi, pero 809 at saka
Parang gusto ni Melot ay magkakalapit lang daw kami. Para pag may kailangan daw ay madaling
eh, tingnan pakita lang natin kay Melot. Pero ngayon, pwede namang dito muna dahil na wala pa tayo ng isang room.
Anong number?
Wala.
pasok na tayo.
Samahan ka naman ni Kim sa kanya ito.
Wow!
Dito po
Deserve ito.
<laughs> Ay!
yung room. Ito po yung room dito sa
Sila hindi makakapasok.
Ito yung suite.
fourth floor. Wow, ang ganda.
Wow!
Kasi pinakatimalot.
Tapos ay, oh, para kang may sariling ano.
Wow!
Dito ka na lang.
Ganda!
Sino bang, pwede naman tayo mag-ano kung sinong gusto mo kasama sa room.
Ito yung CR niya.
Bawa si Nini.
Wow!
Malaki naman, oh.
Tatry na po ni Mama yung bed. Oh, nakakan si Mama yung nahiga na agad. Tsaka si Drew.
Oh, si Bossing.
Wala, tapos saka tayo mag-exercise.
Abo, laki naman si Bossing eh. <laughs> Maganda na lagay ni Bossing dito.
Ito yata ang gusto ni Papa.
Sa may bintana. Ah.
Dito na lang, ikaw, Melot.
Ako sa ito na
Ano?
Ay, sino kasama ni Melot dito?
lang.
Ay, siyang bahala kung sino gusto niya. Ba, si Kiwo. Kayo, dito na kayo mag-anak.
Saan mo gusto Melot? Dito na lang tayo.
Para
Abay, bawal po yata
Tingnan muna namin lahat.
maganda.
tayo dito. Dalawang tao ka pa sila.
Tingnan pa natin yung iwanan natin pang gamit.
Ah, sige.
Ito, Melot, at yun.
Dito na lang tayo nila Papa.
Paso, dapat ay may...
Dito ka, ayusan, Melot.
Dito na lang tayo nila Papa.
Dito si Melot ayusan. Tapos saka magpipictorial.
Dito na lang daw kami.
May TV ka pa din manonood.
Dito na lang daw kami ni na Bossing.
Dapat hindi matutulog.
Ha, lahat na kayo. <laughs> Ay, si na Kim, dun sa dalawa pa namang room.
<laughs>
Maluwag pa.
Ah.
Sweet yung kanya, o, di ba ga?
Bye na po sila Tito Agapo na.
Wow!
Ba, sabi ko dito na lang talaga siya at bagay, honey.
Wow!
Ay, sasamahan ko si Melot at ako'y takot sa mataas.
Tayo na lang bababa bukas. Opo, dito ka na lang.
Ganda!
Ganda eh. Thank you, Lord, at ito'y libre.
Oo.
Ang akin lang ibino kayong mura.
Oo, wow!
Ah.
Ay, ito'y free upgrade.
Yes. Actually,
Free upgrade.
Wow.
yung tatlo na room natin ay parang 3 times daw na na-upgrade.
Talagang gift pala kay
Oh.
Ah.
So, ang ganda, Milot.
Oo, kaya thank you, Lord. Kasi sabi niya, ma'am, kasi pinaghintay ko kayo, ha?
Ah.
Ang ganda!
<laughs> Thank you, Leia.
Ito pipiliin ko. Ang ganda.
Thank you so much.
Dito na lang si Melot.
Malawak dito.
Dito na lang kami.
Kasi tayo mamaya mag...
Thank you kay Lord at tayo nagka-free upgrade.
Yeah.
Wow!
Ay, tayo mag-picture mamaya.
Siyempre, deserve ni Melot ito.
Tayo mamaya mag-room tour. Yeah. Ang ganda.
Yeah. <laughs>
So, sino dito ang may pwesto?
Yay!
Si Milot.
Si Melot, sila ate.
Wow, ganda. Kompleto.
I need some privacy.
Bye!
<laughs>
Oh!
Wala, nagiging
<laughs> Inglesero na.
Wow.
<laughs>
Ganda. Tapos ay, ilalagay na dito mamaya ni Melot yung kanya isusuot.
O ano, titingnan na natin yung taas.
Ah.
No.
Wow! Naka-robe
Wow!
Wow, ito, naka...
na!
Oh, di ba ga?
Naka-robe.
Naka-robe naman.
Iyo, oh, di ba ga?
Ah, may view pa dito pala.
May view ka pa dito, Milot.
Maganda.
May
Pwede.
Oh,
May view pa
view.
ganda eh.
dito, honey.
Hindi, tsaka maganda dito mag-picture.
Pasilip nga dito sa view.
Aboy, may sarili ka pang TV doon, ah.
May TV ka pa.
Kumbaga, hindi mag-aagawan ng channel.
Oh, maganda.
<laughs> Yay!
Kahit nga ka dito lang maglatag sa <laughs> ay, ano eh.
<laughs>
Tayo na problema to.
Dito na daw kami. Ayan po, at nandito na po kami sa room namin. Bali si Leia po ay kumuha ng tatlong room. At dapat po ay ito ay kay Melot. Pero ayaw po ni Melot mag-isa. Gusto po niya ay kasama daw kami. Tapos nung makita po ni Idro ni Kim ay hindi na rin humiwalay. Dito na rin daw sila. Pero tatlong room po yung kinuha ni Leia para po sa amin. At ito po ay gift po ni Leia para sa graduation po ni Melot. Maraming maraming salamat ulit, Leia. First time ko kasama yung pamilya ko Kaming mag-anak. First time ko na matulog sa ganito. Kaya maraming maraming salamat. Ayan. At quick tour muna po dito sa ano, sa kwarto namin. Yan, mabilis ang room tour muna tayo. Pagpasok mo po ay ito. Meron ditong pwede kang magkape. Tapos dito naman po sa kabilang side, ayan. Dito ko muna inilagay yung aming mga gamit. Yung mga bag namin. Tapos dito, ayan po si Bossing. At pagkadating ay agad ay nahiga na at nanonood na po siya ng TV.
And how's that working out for you?
Oh, lakas naman na yung Bossing. Pahinaan mo.
May na ay.
Tapos, pwede ka ditong tumanaw ah. Tumanaw ah.
You may have
Siguro ito ka noon.
Yan, mamaya ihula ko't mamaya si Bossing ay tulog na. Yan, tapos dito sa kabilang side na ito, papakita ko lang po at ano. Tapos diretso tayo. Ayan, may salamin. <laughs> Ayan po ako. <laughs> Nilalamig na. Tapos ito po yung mga anak ko. Hindi ko alam paano kami magkakasya dito. Dahil nag-ipon-ipon na tayo na maghiwalay dito. Pero si Bossing daw ay doon na siya matutulog ah. Kami laan ditong apat. Di ko alam. Pero malaki naman itong ano ah, kasya tayo dito.
Magsisiksikan po tayo, Mama, dahil sobrang lamig.
Oo nga. At saka pahinaan nga ninyo. Taka giniginaw na.
Pinahinaan ko na.
Habang si Nini naman dito ay nagmumuni-muni. <laughs>
Baka po gusto mo ng kape, Mama.
Ah, oo nga. Sino nagkakape?
Tayo magkape. Para hindi ka po lamigin, may kape naman po.
Nagmumuni-muni si Nini dito.
Sabi naman po ni Kim, kailan kaya ako magagraduate ng college?
Wow.
Yeah.
<laughs>
Excited.
At nilalamig. At si Kuya Idro, hindi na rin humiwalay. Yan. Tapos yung iba po naming mga ayan, sapatos, nandito na. At saka yung iba po naming damit, nandito.
Si Dudut lang po. Boxy.
Wag na, wala namang masyadong laman ito.
Sa baba.
Ah, nandito pala yung kana Idro. Yan. Tapos dito naman po tayo sa CR. Wow. Hindi palalampasin ni Nini ang bathtub. <laughs> Para ma-experience.
May problema po si Kuya.
Paano?
Aba! Hindi!
Ano?
Walang bidet.
<laughs> Dish.
Tissue lang.
<laughs> Yan. Kung gusto mong dito maligo, yan. Wow.
<laughs> Wala. Si Mama ang problema naman.
Tapos ay wala pang timbahan. <laughs>
Ay, hindi sa akin, Mama.
Hindi sanay. <laughs> Yan.
Pero kung may blower.
Galing bundok.
<laughs> Tapos, ayan, ako hindi talaga nagdala ng toothbrush dahil alam ko may toothbrush dito.
Akin po yung isa.
Akin tong isa, ha? Ayan, nanto ah.
Shampoo, conditioner.
Ah.
Pwede natin dalhin, Charis.
Conditioner.
Dala agad daw.
Body wash.
Oo, ganun talaga.
Maririnig sa vlog ko.
Body lotion. Nakalagay po dito.
Ay, ito ah, pwede rin.
Oo.
No!
<laughs>
Meron naman po. At mama, may ganito.
Ano man iyan?
Mga service po nila.
Ay, hindi ko na yan maaninaw.
Body massage.
Ah, meron ganyan.
Mahal.
Hindi ko na maaninaw pati.
May tuwalya.
Foot scrub, 700.
May tuwalya.
Yan, at may, kami po hindi na nagdala ng towel. Ay, oh, ha, sakto naman may towel. Yung isa-isa amin na lang ng papa, share-share na lang tayo. Oh, meron pa naman pating.
Maliit.
Ay, okay lang. Ayan. Patuyo lang ng ano, ang katawan.
Oh.
Tara. Malamig. Sama, sama. Sama. Oo, ako tumalsik. Sama, sama. One. Mama, ipaharap naman. 1, 2, 3, go. Maganda yung paharap.
Kayo nasa kama ha, wala kayo sa tubig.
Sige, sige. Maganda yung paharap. 1, 2, 3, go.
<laughs> Mga bano. <laughs> Mga nabano. <laughs> Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood.
Puti na
Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!
Higa! 1, 2, 3, woo!